Sa mapagpalang araw po sa ating lahat, Brother Mike Cascaño po ng Tribes Cavite. Ang devotion po natin ngayon ay matatagpuan po sa Matthew chapter 13 verse 19. No? Na ang sabi ay, kapag ang isang tao ay dumirinig ng mensahe tungkol sa paghahari ng Diyos, ngunit hindi naman niya iyon inuunawa, siya ay katulad ng binhing nalaglag sa daan, dumarating ang masama at agad inialis sa kanyang isip ang mensaheng kanyang napakinggan. No? Ang talata pong ito ay explanation na po ni Jesus patungkol doon sa kanyang talinghaga, no? Patungkol sa manghahasik. Dahil sa daming tao na lumalapit po sa kanya, ito na po yung chance, no? Para sa kanyang pangangaral. Pero mapapansin po natin yung kanyang pangangaral ay patalinghaga, no? Meaning gumagamit siya ng mga illustration para sa kanyang gustong sabihin. Ang problema, hindi ito lubusang maintindihan ng mga tao. Kaya naman pati mga disipulo niya ay hindi rin talagang gaanong maunawaan. Kaya naman ipinaliwanag ito ni Jesus sa kanila bakit kailangan patalinghaga yung kanyang kaparaanan, no? Dahil tumingin man sila ng tumingin, pero wala silang makikita. Makinig man sila ng makinig, pero wala silang mauunawaan. Tulad ng sinabi po ni Prophet Isaiah sa Isaiah chapter 6 verse 9 hanggang 10, ito po yung sabi. At sinabi niya, humayo ka at sabihin mo sa mga tao, makinig man kayo ng makinig ay hindi kayo makakaunawa. Tumingin man kayo ng tumingin ay hindi kayo makakakita. Papurulin mo ang kanilang kaisipan at kanilang pandinig, iyo ring takpan. Bulagin mo sila upang hindi makakita, upang sila hindi makarinig, hindi makakita at hindi makaunawa. Kundi baka magbalik loob sila at sila'y pagalingin ko pa, no? Dahil sa kanilang katigasan ng ulo. No po? Ganon din po, no? Sa mga taong kaharap ni Jesus po that time. Mga bulag sa katotohanan. Hanap sila ng hanap sa kanilang Mesaya, no? Pero iba yung kanilang focus. Hindi nila nakikita na ang kanilang kaharap ay matagal na ito yung matagal na nilang inaantay. Ngunit hindi nila ito nirecognize bilang isang Mesaya dahil binulag na sila at nabingi na sila dahil sa kanilang kasalanan. Kaya naman, pinaliwanag ito ni Jesus sa kanila patungkol sa kanyang talinghaga, no? Sabi nga po, may apat na binhi na inihasik. Saan po? Una, sa tabi ng daan. Pangalawa, sa mabatong lupa. Pangatlo, sa matitinik na halaman. At pang-apat po, sa matabang lupa. Sabi ni Jesus patungkol sa naghasik po sa tabi ng daan ay ang mga tao na nakakarinig ng mensahe patungkol sa kaharian ng Diyos, ngunit hindi naman ito inuunawa.
Kaya madali itong mawala sa kanya. Matapos dumating ang kaaway, agad-agad mawawala sa kanya ang mga napakinggan po niya. Bakit? Iba ang napakinggan mo sa inunawa mo, no? Napakinggan nila ang salita ng Diyos. Eh ano naman? So, that's it. Yun na yon. Sayang. Sayang ang pagkakataon na nakarinig ka ng aral ng paghahari ng Diyos. Kapag dumating ang kaaway at ikaw ay ibinaling sa ibang bagay, ayun, pung, wala na yung napakinggan mo, no? Kunting application po sa bawat isa sa atin. Sa lahat ng paraan, <clears throat> marami tayong naririnig na salita ng Diyos, no? Tama po, katulad nitong devotion po natin. Pero sa bawat pakikinig mo ba, inuunawa mo ba ito? Dahil iba ang pinakikinggan sa inuunawa. Ang pag-unawa sa bawat napapakinggan mo ay nakikita mo kung paano mo ito i-apply sa pamumuhay mo. Tandaan natin mga kapatid, kung ang salita ng Diyos ay hindi mo inuunawa, dumating man ang mga temptation sa buhay natin, agad-agad mapaliwala yung mga napakinggan mo. Bakit? Iba yung priority mo. Ang priority mo ay ang mga bagay dito sa mundong ito na pansamantalang mawawala din at hindi ang kaharian ng Diyos, no? Kapatid, hindi pa naman talaga huli para ma-realign tayo sa naisin ng ating Diyos, no? Sa bawat narinig natin na salita ng Panginoon, why not na ito yung bagay na magpapaalala sa iyo para tumibay ka sa iyong pananampalataya, no? Ang salita ng Diyos ang magpapalakas sa atin para mapaglabanan yung mga bagay na hindi kalooban ng Diyos. Ano ang dapat natin gawin, kapatid? Unawain mo ang salita ng Diyos upang lubusan mong makita ang kaharian ng Diyos. I-set mo ang priorities mo sa Panginoon, hindi sa mga bagay na temporal dito sa mundong ito. Ang salita ng Diyos ang magpapabago sa takbo ng buhay mo. Magandang umaga po at pagpalain po tayo ng ating Panginoon.